Ano pong ano natin?
Eh, actually hindi na po siya ano, masakit ngayon kasi hindi po, una.
Lower back. Second session ka? Ano?
Sinunod ko lang yung mga napanood ko sa'yo na mga STRETCHING.
Oh, very good! Very good ka.
Nawala na siya.
Dati, anong kwento mo nga dati, sobrang sakit.
O, yung pag umupo ako ng ganyan, parang hindi na po, hindi maka-straight.
Ngayon, anong ginawa mo? Sinunod mo yung mga, yan, o ano nangyari?
Oo, yung mga napapanood ko na gano'n. Medyo gumaan-gaan siya, pero gusto ko pa rin ipaano.
Humina na. Iba pa rin ako. <laughs> Joke lang. At least kita mo, yung mga, yung mga tinuturo natin, kahit pa paano, kahit hindi na kayo gumastos ng malalaki, na nasusolusyonan, di ba? Kaysa naman, bari mo yung susi, idol. Di malaking bagay, kahit hindi pa kita nahawakan eh, nasunod mo lang yung mga pektus kamatis natin, di malaking bagay na yun, no?
Mm. Nawala na siya. May konti na lang siya natitira.
Ano yan, yan na yung ako nang bahala dyan. Sana, yan, palagi kayong manunood. Marami tayong mga tinuturo. Kasi yung iba, hindi naman kagad makabook o kaya sobrang layo. Ang mga taga-probinsya, may mga followers tayo sa Mindanao. Tignan nyo yung sundan nyo yung pagka may lower back pain kayo, may mga binibilin ako dyan para malaman nyo rin, magkaroon kayo ng idea. Yung mga lumabas sa impression, i-type nyo lang para alam nyo rin, ah, ganito pala, ah, ganun pala. So, hindi na kayo, ano, hindi na kayo estranghero sa mga kaso na ano, yung nararamdaman nyo sa balakang. Kasi yung sa balakang, hindi yan biro. Maraming nalulumpo dyan. Pag naipit na yung spinal nerve na tinatawag, tsaka yung foot nerve, dire-diretso na mamamanhid kayo. Relax lang, laglag mo lang ito. Ay, sarap. Higa ang patagilid. Dami nun ah. Bitawan mo muna yung agimat mo, idol. Yan. Ah.
Kabila sir.
Yan sa'yo. Kada putok, 100 ah. <laughs> Joke lang. Oh!
Dami.
<laughs> Tiyaya, tiyaya.
Dapat. Ay, kaya
Dami. First time mo ba itong ganito?
Opo.
Kaya pala eh.
Matagal na ako nagpapabook, Master eh.
Yan, si Simi yan, si Roy. Hindi ka binibigyan ng book. Tinatandaan yung pangalan mo sa FB. <laughs> Yeah.
sakto na yung araw.
Then ngayon po, sa mga nagbubook po sa atin, saan man kayo, mangulit lang po kayo, lingguhan na po tayo. Binago na po natin yung ano, hindi na katulad dati, nagtatambak tayo, January hanggang October, puno na. Ngayon hindi, weekly lang. Sa isang linggo, paunahan lang yan. Timing-timing lang. Mangulit lang kayo ng tawag. Ganun lang po diskarte.
Kung di man makatawag ngayon, bukas, kulitin nyo lang. Para ano, mabigyan kayo kaagad. Sa mga OFW naman po, pag legit kayong OFW, hindi kayo mahihirapan. Sabihin nyo lang OFW kayo. Huwag lang yung, siyempre, alam nyo naman, makakuha lang ng schedule, magpapanggap na OFW. Pag hinanapan namin yung ticket, kinakancel yun. Ibig sabihin, hindi siya legit. Ayan, iniimbitahan ko po kayo sa linggo. Sa Midway, ganap na 5 p.m. Meron po tayong, may parapol po ako dyan. May parapol po ako. October 8, ngayong linggo po, 5 p.m. Magsimula po yung program sa Barangay 183, North Caloocan. Meron po tayong parapol. Magpapamigay po tayo ng kabang-kabang bigas dyan. Tsaka, yung sponsor po natin yung Black Manila. Yung Black Manila, kung alam niyo yung Flip Top, yan po ang gumagawa yung Black Manila. Kung alam niyo po yan, Flip Top, yung mga nanood ng Flip Top. Magpapamigay po tayo ng mga gawa ng Black Manila. Isa po yun sa sponsor. Diyan po sa Barangay 183 North Caloocan. May singing contest po tayo, pre-singing contest. Siyempre, yung singing contest, may premyo. Lahat po na manonood, ililista po natin yung pangalan para sa raffle. Pre-raffle din po yun. Okay po, marami pong salamat sa pagsuporta. Marami pa po tayong gagawing iba pang ano. I-share po natin yung mga nagiging blessing natin. Kaya marami pong salamat. Support nyo rin po yung YouTube channel natin, Manghihilot Titar Vlog. Maraming maraming salamat po. I love you all, mga KM.
Minsan kasi yung sounds naririnig dun sa pag habang nagvi-video ka.
Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Pamimigay natin yung toro na yan para sa mga strongman.
Kunin ko sa'yo.
Puro babae yung sumali, may mga lalaki rin.
Ayun, lalaki.
Bahay lalaki yan. Nakita ko yung listahan eh.
Ganda dati.
Pero alam ko may darating niya.
Maganda, 10-10 na sana, no?
Meron yan, may nagtatanong pa nga kung may open slot pa yung isang nag-update kahapon.
Meron yan, may mag-walk-in talaga dyan.
Meron yan. 20. Marami na kasi yung 20 ni.
Oo, marami na yun.
Oh, di ba may mga napapanood mo yung mga binibilin ko? Iwasan mo lang muna yung sobrang bibigat, ha? Tsaka yung position. Lahat tayo, pagka nakakaramdam tayo ng lower back pain, yung position ng pagbubuhat, yung mauna isang paa. Tapos may desiccation ka sa right. Naku po. Malumpo ka talaga sa sarap. Okay, upo. Pagtatayo, alam nyo na yung pag ano. Ikaw, kaya mo na eh. Malakas ka na eh. Pero ang technique pa rin ha, sa gilid ha. Diyan ka lang muna.
Natin na may natututunan sila sa ano. Dating sobrang sakit ng balakang niya. Oh. Effective yung mga tinuturo natin yan.
Si sir na natulungan ng stretching ni Master.
Very well, ano na yan, very well tested at ano.
Mm.
Kaya yung ibang may mga back pain, manood lang kayo ng ano dyan.
Habang nag-aantay ng schedule, mag-stretching na lang muna.
Yan. Habang nag-aantay ng schedule kasi dati kasi talaga grabe dito.
Habang naghihintay, yan.
Hanggang ngayon din naman. Ang inano lang natin, binago lang natin yung form na mag-update lang kayo, mag-update. Yung mga, oo, pabilisan lang.
Pabilisan na lang.
Kasi dati, pagtawag, i-stock namin kasi yun na yung available eh. Ma'am, oh,
December pa lang, October na yung nakabook last year eh.
November pa po yung ano, kukunin nila yun. Eh syempre, ilalagay natin yung ano.
Yan, pabilisan na lang po. Tawag lang po ng tawag.
Okay, sir, thank you.
Yun, wala stress.
Huwag ka na maligo ah. Wala na.
Oo, wala na rin.
Wala na yung natira.
Wala na yan.
Lahat ng natira, wala.
<laughs>